Dito lahat ng mukha, be.
Tuloy ng ano yan, ate?
Nag-uuling mukha eh.
Lamig, mami.
Yan tuloy yan ang papunta dun sa sa dam.
Ay, ito yung na... Ito yung natanaw ko siguro doon sa may... Ano?
Baka.
Ay, ito nga, yung sa may... Ito sa ano?
Dito lang.
Ayan nga yung natanaw ko. Sa ano, sa may puning. Ito pa yung natatanaw ko sa puning.
Oo, okay, okay tayo sa puning.
Yan guys, oh. Dito tayo sa ano.
Ito pinuntahan natin dati yung malakas na agos.
Tulay. Hindi.
Yan lahat ng natatanaw nyo na yan.
Doon yan. Ayan.
Lahat, lahat yung natatanaw nyo na yan. Kanila yan. Hindi po amin yan.
Oh, kanila.
Pag-aari nila yan, hindi po amin yan.
Yan yung mala, ano, sa left puning.
Pero dito, mula dito sa bundok na to.
Dami ko nahuli dyan crab eh.
Mula sa kalsada dito. Doon sa Marikrap.
Dami ko nahuli crab.
Hanggang dyan sa bundok taas.
Hindi nakita natin.
Oo.
Alin ba yung inakit natin?
Yan, yung bundok na yan. Oh.
Oh, doon kami pa umakit sa bundok na yun, oh.
Ayan. Ayan yung bundok. Sa bundok. Ayan ang bundok. Dito, dito kami ngayon sa Bayabas.
Doon tayo pupunta natin.
Ayan, nasa Bayabas kami, D R T.
Hindi kayo nag-ano, nagtatanong dyan.
Ayan. Ayan ang mga bundok ng D R T. D R T kami guys ngayon. Oh, maliit lang ano, ang tubig. Tubig.
Is it hot, baby? Hmm.
Pwede ba?
Mm-hmm. The problem is, how we gonna go down there, baby?
Ano ba? Pa?
Yun.
Ano tayo dadaan?
Ang baka,
No.
you don't know?
Yun oh. Daming kamatis yan oh.
Me either. I don't know where.
Kamatis. Oh.
How we go down there.
Gulayan. Lahat na natatanaw yung gulayan, eh, natatanaw ko lang din yan. <laughs>
<laughs>
Ang laki ng taniman ah.
Baby, dito na ba?
Aso. May tulay na maliit ah.
Baby, ayusin kaya natin yung tali mo, baby. Chase. Baby, come here. Stop for a while.
Hmm, pala eh.
Messy hair, don't care.
Ay, paano na yung kamatis nila, te?
This wow with motor.
Uh-uh. Whose motor is that? Who owned that?
Wow!
Oh.
Takbo yung dalawa.
We're not going up there, ah.
No, who gonna carry you up there?
Why?
What do you mean why?
Ah, di dyan kami umakyat, oh.
It's too heavy.
Hmm.
Doon, oh.
Oh, dyan. Nakaka nakakit ba sa akin dyan?
Hindi.
Hindi, ano na, naglakad na kami dito lang.
Ah.
Iniwan ko kasi. Doon.
Yung mga may dual.
Napakatarik na eh.
Ah! Ay!
Uh, dito yung ano, ano yung sa mo ate na ano, lalabasan na?
May bahay pa yan dyan, te.
Dito na, dito ang daan?
Dire-diretso yan.
Yung sa ano, yung papuntang...
Yung, ba yung bagong ginawang water da- dam.
Oo.
Ito mula dito.
Ay, ay, saan ba yung sa Aurora?
Mula dito, paakyat doon yung sa ano na yun.
Oh.
Mm, sige dyan.
Yan ba yung pinuntahan dati nung mga tiyahin mo doon?
May aso, huwag kang mabilis. <clears throat> Ayan o, may aso.
Oo, yung, sila yung kahangganan.
Baby, dito ka. Makabuli ka na aso.
Careful, huh?
Ano, ang daming kamatis, pero ano, medyo natutuyo na.
Tomato. Tomato, yeah. No tapon? I just throw it away. Yeah. Oh, you sit down here, okay?
Mm-hmm.
Just stay here. Just stay there, okay? You wait for me, huh?
Mm-hmm.
Yan, no.
Don't go too far, ah.
Daming kamatis, oh. Daming ano, tapo na kamatis.
Mami! Mami, eh ako.
Yan.
Diyan na kayo.
Daming kamatis.
Eh, um,
Sige dito. Dito lang, oh. Kamatis, oh, ayan, oh.
Oh,
Kuha tayo ng ano, hingi ka ng pantanim.
ano yun eh?
I get one!
No?
Oo.
Yan, yung mga bulok na yan. Yung mga ano, ano lang, pwede na yan. Yan. Tutuyo, tag-init na kasi. Yan.
Ito, mami.
Ay, bulok na. Di.
Ito, baby, oh.
Pumili ka, pumili ka na lang.
Ay, hindi, pili ka na lang dyan.
Baby, come here. Come with me.
Oh.
O, tito, mami!
Doon na lang kay baby ni ano, oh, mag upo na lang kayo doon.
Eh, gusto ko mami uli.
Hmm.
Okay. Ay, mami! Ah! Ito, mami!
Video?
Hey!
Ha? Video ba to?
Pwede mo, mami, pwede?
Baby, no, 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 don't. It's itchy, baby. Don't touch.
I'm sorry. I will get other one. Ako, ako mo
Sige, kumuha ka na.
That's itchy, baby.
Ako na.
Don't touch.
Ayan, oh, kumuha ka dun.
No! Sabihin mo kung pwede. Sabihin mo pwede. Ito, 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 mami.
Hmm.
Ito?
Uy, ang sarap ng mag-ano nito.
Ayan, oh, meron pang ampalaya, oh. Ayan, oh.
Pwede ba atin kumuha ng ampalaya?
Ito, ampalaya, oh.
Ha?
Ito.
Hindi lang.
Yan, tapos, oh, kamatis.
Mami, ah.
Hindi, yung dahon.
Dahon?
Oh.
Um, that's okay.
Yan.
Kamatis, ayan ang mga kamatis.
Ito, mami.
Hmm.
Ito. Ito.
Ayan, namimitas sila, nag-harvest ang mag-ina. Ayan. Nag-harvest, ah, hindi namin tanim. <laughs>
Ano tawag doon?
Ano tawag niya? Baka hindi ka kumuha ng permit dyan, ma.
Ito, mami.
Oh.
Ayun yun, ayun o, yun yung...
Ito, mami, oh.
Ano? Sa barangay na lang.
Bunutin ko, ah.
Barangay na lang tayo mamaya. Nakaano pala, may C C T V, no?
Mami, oh.
Nakuha, nakuha, nakuha lang po kayo dyan eh, na nangunguha eh. Dami, oh, kamatis.
Dito, mami, ang dami.
Sayang lang, oh.
Ang dami dito. Ay, dyan.
Baby, where are you? Chase.
Ah, ayun, nakaupo lang siya.
Nakaupo lang.
Halika dito, baby, come here.
Hmm. Laro kay baby ni ano.
Baby, come here, come to me.
Laro kayo at ako'y director eh.
I'm coming.
<laughs> Yan, laki ng ano, ang palaya.
Uy, mamili ka naman ng ampad ng ano.
Oh.
Mami.
Kamatis.
Oh, mami, hulog ko, hulog ko.
Pili ka ma ng ano, ma.
And paano bang ano?
Mami.
Hindi yung medyo ano pa, matigas-tigas pa, ayan oh.
Mami. So many
Ang palaya oh. Dami ang palaya. Yan oh.
Ito, mami.
Dami.
Daddy, tara.
Ito.
Don't touch, ha? You come here.
Daddy!
Okay?
Hmm. Sige na, okay lang. Ano, daddy ka na daddy.
Mawawala ko dito, tami naman to eh.
Hindi ka mawawala. An ano lang oh.
I just want to make sure there's no insect bite.
Ah, ma. Ayun, namimitas.
Namimitas na.
Huli ka.
May tanim ng may tanim.
Ayan, si baby, namimitas. Oh. Ayan. Sige, pwede yan. Basta medyo matigas-tigas pa. Tapos makinis to. Mga ganito.
Ganto, Daddy?
Oh, ayan, oh, ayan.
Parang ganto?
Oo. Sige. Tapos meron pa mga ampalaya, oh.
Nasaan ang palaya?
Ayan, oh. Ito, ampalaya, oh. Ayan, oh.
Ay, kunin ko.
Oh, ayan, oh. Oh. <laughs> Ampalaya.
Pwede pala to.
Saan?
Taniman.
Mami, tito, ang dami ko
Ulit, no? Ang daming ano, ah.
Mami, wait lang! Ang dami ko nang nakuha.
Ang daming kamatis.
Mami, oh, ang dami ko nakuha.
Oo.
Ayun.
Ay. Oh, who's that, baby?
Daddy!
Oh, you go to daddy.
Daddy, pa niya!
Ano mo muna? May hawak ako eh, baby. Ilagay mo sa bulsa ko.
Oh, you come.
Baby.
Ha?
Ilagay mo sa bulsa ko.
So many potatoes.
Dalawang, ma.
May baboy ka ba dyan?
Ma, kunin mo nga. Nahawak ko dalawang. Ilagay mo sa bulsa sa pet.
Baby, this is not, it's green yet.
Diyan. Hmm.
Daddy,
Tayo sa bundok, sa Bayabas D R T. Ano, ibang ano nito, ma, o sa ano mo lang, sa ilaw mo lang. Sa ilaw mo.
Ito ba sa akin?
Oh. Tignan mo, niliwanagan mo nga. Hindi, niliwanagan mo lang.
Maliwanag na yun.
Eh, ba't ganyan? Sa tempered. Tempered. Tignan mo sa akin, oh. Iba, di ba?
Hmm.
Hmm. Ganito na lang kunin mo.
May mga bayabas, Daddy.
Sali.
Pula ka.
Ha? Pwede naman.
Mami, ah.
Hindi, meron daw doon. Oh, bunso na.
Saan?